Lang namin dito sa bahay, oh. May sirena na naman. Uf, kailan kaya matatapos ang mga ano? Ang gera, to, gera na to. Nakaka, nakakasawa na rin. At saka, syempre, yung delikado ba? Dangerous. Biruin nyo ba naman, tingnan nyo ang buhay nila dito sa Israel. Hindi normal yung ganito eh. Yung pala palagi na lang na ano, tatapunan ka ng, papa, papaliparin ka ng ano, ng mga rocket at saka missiles. Dito lang sa Israel may nangyayari na ganun eh. Kasi, kumbaga, kaliwat kanan ang kaliwat kanan andun sa Palestine, diyan sa eh, Lebanon, eh, iba't ibang lugar nagpapalipad ng mga rocket dito sa Israel. It's not a normal life here in Israel. Para sa akin, sa totoo lang. O ayan, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, uy, sampu, ang dami. O ayan. Kararating lang namin ng alaga ko. O ayan o. Yung alaga ko nasa wheelchair. Kagagaling lang namin ng ano, daycare center. Yun. Bibigyan ko sana siya ng pagkain. Tapos ayan na naman, sirena. No one else like Israel all over the world. Sa totoo lang, nag-iisa, nag-iisa ang Israel sa buong mundo na tinitira ng bomba at saka missiles taon-taon, araw-araw, linggo-linggo, buwan-buwan. Saan ka naman nakakita ng ganun? Di ba? Hindi normal yung ganong klase ng ano, pamumuhay. Eh, yung rockets, hindi basta-basta yan. Kung hindi nga lang, hindi nga lang ano, buti hindi corrupt ang mga Israel government. Ang ginagawa talaga nila, lahat ng pera nila ay binubuhos nila para sa kanilang ano, yung pangdepensa para dito sa kanilang bansa kasi alam nila nga na palibutan sila ng mga iba't ibang ano, kalaban na gusto silang patayin o gusto nilang gusto silang mawala dito sa mundo.
Diba? Napakahirap. Hindi ako Israeli. Pero sa totoo lang, hindi normal ang nangyayari dito sa Israel. Hindi mo malubos yung ano, nakaka... Sa totoo lang, nakakaawa sila eh. Nakakaawa ang ano, kalagayan ng mga Israeli. Kaya dapat nga lang na ano, gawan talaga nila ng lahat ng paraan para, syempre, saan ka ba nakakuta, nakakita ng buhay na ganyan? Yung pala palagi na lang na meron kang tatapunan ka, papaliparan ka ng ano, mga rocket at missiles. Eh mga pamatay tao ang mga yun eh. Kung hindi nga lang ano, matalino ang mga Israel at uh, ang una, ang inuna nila eh yung pangdepensa ng kanilang ano, kanilang bansa, halimbawa yung mga rockets. Ah, rockets, hindi yung uh, ano nga ba yun? Kalimutan ko na ano nga ba yung pangpasabog nila ng ano, mga rocket sa ere. Iron Dome. Ayan. At saka yung mga ano nila, warplanes nila, di ba? Kaya dito sa Israel, kahit mga babae dalaga, talagang, bakit ganyan yung aking ano, aking camera? Ayan. Thank you very much guys for watching. Let's pray for Israel. Sana safe kami lagi dito. At saka buong Israel na rin. I mean, buong bansa, buong ano, buong mundo na lang. Sana mag-isip-isip na yung mga taong ang nasa isip lang eh gustong pumatay ng kapwa-tao.